Lumakas pa at isang naganap na tropical depression o bagyo ang low pressure area na minomonitor sa may silangan ng extreme northern Luzon at ngayon po ay may local name na Ineng ng Pag-asa. Taglay ang, taglay ang lakas ng hangin na forty-five kilometers per hour at bugsong fifty-five kilometers per hour. Ang bagyong Ineng ay wala pong direktang epekto sa lagay ng panahon, ngunit inaasahang hahatakin pa rin ito ang southwest monsoon o habagat na siyang magpapaulan naman sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ngayong araw, ang Batanes, asahan po ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dahil po rin po yan sa trough ng bagyong Hana. Ang Cagayan at Isabela, apektado po ng trough ng isang low pressure area kaya makakaasa din po na maulap na na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms. Ang Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro, asahan po dyan ang monsoon rains dahil pa rin po sa habagat. Ang Metro Manila, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Apayao, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite at Batangas, ay makakaasa din po ng mga occasional rains dahil pa rin po sa habagat. At ang nalalabing bahagi ng Luzon, maulap na kalangitan na may mga tsansa ng kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dahil pa rin po sa southwest monsoon. Kaya pinapayuhan ng ating mga kababayan na maging maingat at maging alerto po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at ugaliin na magdala palagi ng payong o kahit anumang panangga sa ulan sa tuwing lalabas ng ating mga tahanan. At yan po muna ang update sa lagay ng panahon.